Chosen, everyone! Holiday nga pala ngayon ng lahat ng mga workers dito sa Hong Kong. As usual, hindi ko nga pala holiday ngayon pero nakalabas ako dahil wala naman ang aking mga amo. Andito nga pala ako sa malawak na ukayan dito sa Hong Kong, dito to sa Central. Dahil on the way pa lang ang ka-meet up ko ay nag-ikot-ikot muna ako para masiyahan naman ang mga mata ko. Tara, samahan niyo ako at ililibot ko kayo sa malawak na ukayan dito. O diba? 20-20 tsaka $10 lang. Ang sarap mamili lalo na kung may pambili. Alam nyo ba na bawal din magtinda dito? Pero dahil madiskarte ang mga kapwa kababayan natin dito ay ginagawa nila para sa pamilya. Ganito ang buhay namin dito sa Hong Kong. Kung makikita nyo man kami sa mga post namin ay masasaya. Sa isang araw lang yon. At karamihan dito sa Hong Kong, yung mga kababayan natin, kung minsan yung igagala na lang nila ay ihahanap buhay pa nila. Kaya kung iisipin mo yung isang araw na pahinga mo, dapat ipapahinga mo na lang talaga. Pero dahil nga dakila tayong OFW, lahat ay gagawin natin para sa pamilya. Yung iba naman na ito na rin ang pamamaraan nila para makapahinga, maglalatag na lang sila ng karton mismo sa pwesto nila at doon na din sila magkakainan hanggang abutin na ng uwian. Kung akala nyo ay masarap ang buhay namin dito ay nagkakamali kayo. Dito sa Hong Kong mayaman kami. Meron kami sariling pamamahay na gawa sa karton. Sa kakaikot ko nga ay wala din ako nabili pero ito nakita ko. Ito yung pinakagusto ko sa lahat at namiss ko sa lahat. Bumili nga pala ako ng dahon ng malunggay at saluyot. Ng mga oras nga nito ay sobrang lakas ng ulan kaya bumalik na ako sa station. Nagkita din naman kami ng ka-meet up ko kaya uuwi na lang din ako. Oops, yung ka-meet up ko nga pala ay sa order yon. Baka isipin nyo may kadate ako. Wala po. Mga kapwa ko co-workers dito sa bansang Hong Kong ay mag-iingat po tayo sa mga imi-meet up natin lalo na kung ito'y ibang lahi. Dahil meron pong workers dito ang napagsamantalahan ng ibang lahi. Kaya ingat po sa lahat. Salamat sa panonood.